Alala niyo yan. Di ko na makalkal pa pero ito yon. Pero naka-Mavic yan eh. Yung mga ano, kauna-una mga ganitong klaseng ano. Nakikita niyo yung design nung ano yung sa simbahan mga idol, oh, sa shop na to. Lahat. Talagang meron silang mga ano touring carrier. Yan yung carrier niya na maximum na 25 kilos ang to. Size 26 nga pala to ah. Kanya naka-cantilever na po ito, na original daw yan na nandyan na. Malupit din pala talaga yung mga nung gulong niya. Ito mga pangmalakasan, may nakita ko dito yung Brompton. Kung ano binibenta to. Pero ano, wala to ha, ano turn no. Lalo na tong Brompton na to, yan pangarap natin. Siya nga pala mga idol, may pupuntahan ako ngayon. Lalabas ako ngayon ng Angeles City. At meron akong i-update ngayon doon na bagong ano to eh, bike shop. So inimbitahan tayo ron. Siyempre mga idol natin yung mga yan. Puntahan natin, tingnan natin kung ano meron doon sa shop na yon. Samahan nyo ako mga idol ha. Ito medyo malayo-layo pa yung ano ko, binabike. Itong binabaybay ko, ito yung Claro M Recto. Kahabaan to. Isa to sa pinakamahaba. Tuloy-tuloy palabas ng ano, Clark. Yan, mga nakikita nyo mga idol. Ang daming mga bike to work dito. Malaking bagay talaga pag meron kang may bike lane. Nakaseparate talaga sa main road. Kung saan yung mga sasakyan. Ayan, oh. Halabira! Mga idol, ito yung pa-exit ng Clark. Ayan. Yan yung way na papuntang ano to, Korean. Korean town.
Dito, mga sulat ng mga tindahan dito, mga Korean na. Mga Korean town mga idol. Yon mga idol, magandang araw sa inyo lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Siyempre, lahat ng mga OFW dyan, lahat ng mga nanonood sa atin sa buong mundo, magandang araw po sa inyo lahat. Andito tayo ngayon sa Angeles, Pampanga. Meron ako ngayon pinuntahan dito na bike shop eh. Nakita nyo nasa background ko mga quality bikes. Saka meron din dito mga brand new bikes. Ang dami dyan, no? So ngayon mga idol, samahan nyo ako. Update ko sa inyo to. Yung mga ano, yung address nito ilalagay ko lang sa description ng vlog natin. At syempre, yung contact number na rin. Ayan, hanapin nyo lang dito, Arnie Bicycle Shop and Repair Parts. Ngayon, samahan nyo ako. Tingnan natin yung kung ano yung mga available na mga bike nila dito. Ayan, nakita nyo yung dala-dala natin ngayong bike. Yung Gios natin. Since na malapit naman tayo dito. Kasi itong side na yan, Clark yan eh. Don Juico to, no? Don Juico. Ito yung ano, halos katabi niya yung ano dito, eh. Yung pinupuntahan natin dito na Japan surplus. Yung JMI, yung second branch nila dito. Ito yung ano natin yan. Magaling mag-repair to ng mga bike. Saka bike parts and accessories, marami meron din siya. Sa mga, ayan, mga budget bike, meron din siya. Almost lahat brand new rin. Ito, mga pambata, meron din pala siya eh. Idol, magkano sa mga ganito?
Ito po 2.5 hanggang 2.2.
Ayan, 2.5, mga pambata. Mga size 16, size 12, yan. Meron pala dito. 2.2 lang, saka 2.5.
Yan po size 16 na yan po.
Ayan, mura-mura pala yan, mga pambata, mga para sa mga chikiting. Siya nga pala mga idol, magkano dito sa mga budget bike natin? Mga brand new lahat, ano?
Ito po Legend. Legend po hanggang 6.5.
Ayan, hanggang 6.5.
Alloy frame, lockout port, bearing, shock.
Oo. Naka-seal bearing na rin pala to, eh, no? Legend. Ito yung mga ano, naka-internal cabling na rin siya. Marami dito ang pagpipilian ng mga brand new bike. Viper, ah. Ayun, no? Yung mga presyo nito, nag-umpisa sa 6, 6, 3, <laughs> 6, 5.
Hanggang 6.3 po kaya yan. 6.5 yan. Konti lang talaga sinasagad ko siya para
Ito, iba-iba rin price nito, no? Itong Viper, magkano to?
hanggang 7.8 po, 8.5 dito hanggang 7.8 po.
7, 8. Ito, mga maganda rin to kasi sa ngayon, pambabae.
Yung Viper po na hydraulic, Meron tayong 88 sagaran po.
88 sagaran dito sa ano.
88, 88 hanggang 9,000, 93.
Oh, may hydraulic ka na rin pala, no?
26, 88, hydraulic na po.
Pag hydraulic, magkano yan?
Yung size 26, sagad niya hanggang 88.
Ah, hanggang 88.
Yung 27.5, 9,000.
Wow.
Yung 29er, 93.
Ah, 93. Sa 29er niya. Saka maganda, may lockout na pala to, no? Ayun, lockout na rin pala.
Bearing din po sa gitna.
Seal bearing na rin sa ano, gitna.
Tapos may 1 by 9 po tayo.
Ayun, yun, ito yung mga 1 by, oh, ayun makikita nyo. Hindi ko na siya ano, halos 1 by itong apat na to magkakasunod.
1 by 9 po yan.
Viper. Pierce 2.0. Yan yung mga available dito. Saka 1 by ano na rin siya, eh, no?
1 by 9 po.
1 by 9 na rin, no? Ayun, 1 by 9 na rin po mga idol. MX9, mga pyesa, tapos yung iba. Ito, meron palang tusik dito, road bike sa mga naghahanap, ha.
Oo, last na po yan.
Ay, ito, magkano yung mga tusik mo?
11K po.
11K. Oy, 11K lang pala to. Group set nito, Ignite.
Naka-STI na.
Tapos STI na rin to mga idol, ha. Internal cabling na rin. Size 48. Alloy yan mga idol. Mga brand new. Yan yung mga nasa labas pero nakalatag naman na dito. Yan mga MX, naka MX9 na pala to.
Brand new rin po yan.
Maganda ng kulay orange na to na ano. Viper.
Nabenta lang yung ano niya, ng disc brake niya.
And disc brake.
Meron na ano.
Ah, oo nga no. Pero hydraulic ah.
Aba, hydraulic po yan.
Hydraulic na rin. Ito yung ano, 1 by to. Ito kasi naka 3 by itong isa na to. Mga MTB. Ang daming mga MTB dito. Ang ganda tong ano eh. Pag mga ano, idol, itong
Yan po, yung sinasabi mo 9.3. Mga sagaran niya.
9.3 to, yung mga ganito. Ah, sa ganun. Itong 29, kaya nga, laki pala eh.
29er na po yan.
Itong isa, ito naka 1 by.
27.5 po yan. Yan yung 9,000.
Ah, 9,000. 27.5 to 9,000. Ayun. Hanep. Yung mga brand new po yan mga idol, ito pinapakita ko sa inyo.
Ay, ito hindi po.
Sagmit! Ito may sagmit pala din.
Pinagawa lang po ito.
Kasal.
Pinagawa lang po. Pero sa akin po muna bili yan.
<laughs> Ito sa'yo galing to. Kala ko meron ka ng sagmit dito eh.
Meron po actually, kaso naubusan lang.
Naubusan na yun, idol, naubusan. Pero magkakaroon ka ba ulit nun? May mga naghahanap niyan eh.
Meron.
Ah, yun pala, sagmit. Nag-ano rin pala dito si kuya.
Nabuo po yan, 30, dati po, 34.
34, wow. Ang dami rin pala eh. Ito.
Yan po, Giant tsaka Trek. 29 na
Ay, ito mga branded mga idol, ha, meron pala siya. Tulad nitong Giant Talon Medium, available sa kanya. 29er.
Opo.
Yun, 29er, ito.
Dito kasi sa ano sa Angeles, bihira lang ako nakakita ng mga nagtitinda ng mga ganito, may halong mga branded talaga. At saka ito magaganda, Trek at saka Giant Talon. Ano to? Stout.
Ay, hindi pa.
Ah, hindi na binibenta.
Pinagawa lang yan.
<laughs> Ito ang dalawa, ibig sabihin marami ka pang ganito. Dalawa na to.
Meron naman pong ibang kulay po.
Ah, so may ibang kulay ka pa. Giant Talon, sa mga naghanap ng Giant Talon 29er, ito available dito. May lockout na rin sa shop niya. Naka SR Suntour na pala to. Then ito, one, naka ano ba yun? 2 by na pala.
2 by po, 2 by 8 po.
Uy. Naka 2 by na pala to mga idol. Tapos Acera dito sa ano, sa rear derailleur. 8 speed to.
2 by 8 po yan.
Ah, 2x8. Kapareho niya.
Papa, pareho lang po.
Ayun, pareho palang 2x8 dito sa Trek na to. Ito yung Marlin 6. Tama, 6 no?
Ah, Marlin.
Yan, Marlin 6 available dito. Parehong 29er saka yung Talon. Talon 1 ba to?
Talon 4 po.
1?
4 daw po ito eh.
Ah, 4 ba to?
Sabi nila, hindi ko lang alam kung
Ah, basta ito may available. Hindi. Ah, oo.
Talon 2, Talon 2 ito.
Ha?
Talon 2.
Talon 2.
Oo.
Yun. Talon 2. Naka Shimano parts na to mga idol ha.
Ah, lahat po yan si Mano na yan.
Lahat Shimano parts. Itong ano Talon na to, naka-Acera naman. Tapos Altus naman yung Trek 29er. Brand new to mga idol ha.
Ah, brand new.
Wala na kayong ano dito i-upgrade kasi hydraulic na rin yung mga ano, mga preno nito. Tapos ang kagandahan, naka 2 by lang, 2x8, okay na yan. Palag na yan sa mga akyatan pag mga ganyan. All the way na rin po yan. Saka yung gulong niya naka Maxxis na rin. Magkano dito sa ano? Ito.
33 po.
Total.
35 to 33 po. Ito 40 to 35.
35. Ah, 35. May less pa yan ha.
Ah.
Ayan, negotiable pa yun sa presyo niya na 35. 33.
Hanggang 33 po ito.
<laughs> Hanggang 33. Ito.
Ito hanggang 37.
37. Ito, ang ganda kasi nitong ano na to, Trek na to eh.
Ah, mas mahal po talaga yun.
Ang Trek na to, napansin ko sa mga ibang bike shop sa Manila na ano ko, medyo mataas pa. Mura dito ah.
Mataas pa po ah.
Mura.
39 po sa ano iba yan.
Kasi 40 plus to sa ibang ano eh, shop. Grabe ah, ngayon dito ko lang nakita na meron pala dito ano, mas mura na Marlin.
Alam ko po ito, may kulay black pa ito.
Ah, meron kang kulay black dyan. Ah, ang ganda kasi ng Marlin na to mga idol, naka-internal cabling na po yan. Ang size niya nga pala nito medium to large ah. Tapos itong ano, medium ang available. Marami ka pang ibang size niyan o yun pareho lang.
Yun din, pare-pareho lang sila.
Ah, parehas lang. Ganda na ito, yan Trek oh. Yan oh, himasin natin yan mga idol oh.
Kasi meron pa mga Trek 4 eh.
Yan.
Marlin 4. Yung mga hindi naka-hydraulic.
Ah, meron ka rin? Ah, hindi pa naka-hydraulic kasi yun eh.
Pero
Oo.
Ito, wala ka nang upgrade. Pati yung handlebar kasi ng ano, yun ang nagustuhan ko dito sa mga brand new ng ano, Trek at saka Talon. Mahahaba na to. Yung mga handlebar niya na alloy. Tapos maiksi yung stem. OS na rin po siya mga idol. Ang ganda oh. 8 speed 1. Naka 2x8 speed siya sa shifter. Shimano. Ang pinagkaibahan lang nila mga idol nitong Giant na to. Naka ano to, itong Giant Talon, naka Acera, tapos itong Trek, naka Altus naman yan. So, ano pa rin siya mga idol, pareho pa rin naka Shimano. Brand new yun ha. Nabanggit ko na yung mga presyo niya. Grabe. May malaki ang ano, discount pa rin dyan. Alam ko napakamuran magbenta ni ano Arnie Bike Shop dito sa ano Angeles, Pampanga. And then marami nga pala siyang mga ano dito, mga bike parts ha. Marami kayong makikita rito. Ayan, tingnan natin. <laughs> Ayan oh, marami pa siyang mga stock. Saka sa mga bike parts, marami. Hindi ko na maisa-isa yan basta may available sa kanya. At dito gumagawa rin si ano, Boss Arnie, no. Ayan, gumagawa rin siya ng mga bike ha. Kung sino yung magpapaano diyan, repair.
Kung sa repair lang, boss. Ay,
Ayon, pag sa repair, kaya-kaya. Pansit na pansit na ano.
kahit ano pa yan.
<laughs> Kahit na high-end pa yan, assemble, pwede rin ano. Ayun, galing talaga ng shop na to na napuntahan natin ngayon. Yun. Ito yung talagang inaano ko, feature ko dito na maganda. Giant. Angeles, Pampanga. Napakamura pala nito. Ayan oh. Hindi ko talaga ito kasi ngayon lang ako nakakita na ulit ng mga ano, brand new ngayon sa mga stores na kagaya nito. And then meron nga pala ditong frame ha. Call. Binibenta ba yan? Magkano yan?
7.5 po.
Ayun, 7.5 call. 29er.
Hindi pa, 27.5. Pero pwede itong 29 yan.
Ah, 27.5 may available pa. Di ko na malapitan. Call yan. Ito.
Yung bagong call po yan, yung bagong labas.
Ah, yung bagong labas. Ito yung Brontes.
Brontes.
Ayun, Brontes. Mga idol, Brontes. Ay, tusik naman tong ano, fork niya, no?
Carbon.
Carbon yan. Meron din pala dito yan. Ayan, ano yan, pwede gawing 29er din, pero 27.5 yung ano, ang size ng frame. Pero ano siya, size 17, no? Medium. Yung medium. Saka mga helmet, ang gaganda ng mga helmet niya, meron din dito. Ano mga helmet niya? Spider ba yan? Sagmit. Ah, Sagmit.
RS5 po yung isa.
RS5, ano? Ayun, Truvativ na mga crank. Ay, mga ano, seat post.
Dami. May mga group set ka na ba?
Wala pa, boss.
<laughs> Mahirap, no? Oo, parts-parts na talaga eh, no? Ah, dito mga idol, may napansin ako dito. Ang daming mga... Eto mga to, binibenta ba to? Hindi, ito pinapakita ko sa inyo, mga isa sa mga nahimas na rin natin to. Ito yung mga na-repair niya. Papakita ko sa inyo yung mga ginagawa dito ngayon ng bike shop na to, kay Arnie's Bike Shop dito sa Angeles. Ito yung mga ginagawa niya. Isa rin to sa nahimas ko na pinagawa dito eh. Yan, naka-Ultegra po yan mga idol. Ultegra group set. Lemon, kung maalala nyo. Alam nyo ba kung saan ko nakita to? Lemon na to. Yan. Ito yung nahimas ko doon sa bodega ni Doros. Yan, Doros Bikes. Yan. Lemon, naalala nyo yan. Di ko na makalkal pa pero ito yon. Pero pinalitan niya na ng group set, hindi na siya naka-Ultegra. Ito ngayon, Ultegra talaga. Yun yung pinalit niya. Pero wheel set yun pa rin. Naka-Mavic yan eh. Old school to. Yung ano na yan, road bike na yan. And then, ito pa yung mga ginawa niya, ang gaganda. Yan, assemble. Ito, alam ko, ay itong orange na yan. Mga old school yan. Saka yung upuan niya, bihira lang. Itong mga ano, kauna-unahan may mga dropper. Yan. Alam ko, gawa na to dito sa atin, sa Pilipinas. Mga ganyang klaseng upuan. Ganda niya. Naka-internal hub, ano pala, shifting to. Nexus. Ayan, pag mga ganyan, naka-Nexus po yan mga idol. Ang ganda, ang cute nito kasi mga size 20. Sa mga old school talaga yan, mga ganitong klaseng ano. Nakikita niyo yung design ng ano mismo. Mismo ano niya, gulong, ayan oh. Bihira na ako makakita ng ganyang size 20. Naghahanap din ako nito eh. Wala na tayong makikita ngayon ganyang gulong GT. GT. Ayan, negative 25. 1.75, so sakto lang yung gulong niya. Na-preserve pa rin. At saka yung ano, stock na stock yung basket niya, oh. Ganda. Super basket. May mga ilaw pa. Ito, Bridgestone to mga idol. Ayan, old school din yung mga ganitong klaseng Bridgestone. Naka ano siya, grip shift. Ayan. Nexus na rin to dahil naka internal cable, ano, internal shifter sa hubs. Ayan oh. Ang laki ng bell niya, oh. Wow. Parang ano, yung sa simbahan mga idol, oh.
Himasin natin yan. <laughs> Yan yung mga pinapagawa dito sa shop na to. Lahat mga high-end din. No? Ito, may high-end dito. Ito, mapapansin nyo. Uy, Louis Garno. Yan, GMT. Kung maalala nyo yung na-vlog ko doon sa Jerry's by Japan Surplus. Yung isang bike doon. Ito yung kahawig niya. Talagang meron silang mga touring bike, gravel bike, mga ganon. Nakaano siya, oh, cantilever na rin. Oryx, original po yan, all stock. Yan. Makikita nyo rin na meron din siyang carrier. Yan yung carrier niya na maximum na 25 kilos ang pwede mabuhat niyan. Saka akmang-akma siya mismo sa sa bike na to. Size 26 nga pala to ah. Ah, nakaano pala to, naka-Claris na. So kung kagandahan niya, naka-cantilever na po ito mga idol. Yan, itong basket na nakalagay dito. Carrier mga idol, hindi basket. Itong carrier na to, design niya na original daw yan, na nandyan na mismo. GMT. Louis Garno, malupit din pala talaga yung mga pang-touring bike ni GMT. And gravel bike. Size 26 to mga idol. 1.75 yung size nung gulong niya. Saka yan, oh, STI na po yan. Naka STI na siya. So, Claris pa rin siya mismo. Eto, mga pangmalakasan. May nakita ako dito yung Brompton. Ay, ay, ay. Eto, bira na tayo makakita na. Ewan ko kung ano binibenta to. Pero ano, wala to ha. Mga pinapagawa lang. Kaya nag-enjoy ako rito kakahimas ng mga ano, turn, no? Lalo na tong Brompton na to. Yan, pangarap natin. Dream natin yan mga idol. So, and soon, sana makakuha na rin tayo niyan. Ang ganda, pati gulong. Wow, Swald. Kay Cool Stuff ko lang nakikita yung mga ganitong size. Saka kay Cycle Re. Ah, Cool Stuff to. Ah, yun. <laughs> Grabe ang gulong nito. Ang isang gulong pa lang niyan, ulam na. Hindi ko na i-mention. Talagang grabe. Ayan, oh. Naka-swag bracer siya. Wow, dati may nakita ako na ano na mga gulong nga palang ganito, size 80, napakarami kay bigayan. Pero nung bumalik ako, wala na, ubos na lahat ng mga pares. Oy, may turn na. Wala na tayong nakikita na brand new ngayon na nagbebenta ng mga turn dito na buo. Siyempre, kapatid yan ni ano, Mr. Han. So, ganun pa rin, kapamilya pa rin ang dako niyan, yung turn niya. Siyempre, Letour, Elite. Ito, restore. Pina-restore na ang bike to. Dito rin to inaayos. So kung may gusto niyo magpagawa dito sa ano sa shop na to, pumunta lang kayo rito. At kayang-kaya gawa ng paraan. Campagnolo pala to.
Ayun, Campagnolo. Wow. Baka yung ano, yung may-ari nito, baka pwede na ibenta to. <laughs> Hindi, ano, mag-comment down below lang kayo dyan kung may mga interesado dyan. Pero ito mga pinapakita ko muna sa inyo, wala tayong maibibigay na presyo rito <laughs> dahil pinagawa lang to dito. Siyempre yung shop na to, ito yung pinapakilala ko na isa rin sa magaling gumawa ng bike dito sa Angeles. Kahit anong klaseng sira niyan, ayusin, magpa-assemble, lahat. Pwede dito sa ano, sa shop na to. Siyempre may mga mabibili rin kayo mga budget bike na murang-murang mga bike dito. Saka yung dalawa na pinakita ko sa inyo, yung Trek available dito sa kanya, sa kanila yon, saka yung Giant. So yun mga idol, maraming salamat. Ito yung update ko dito. Siyempre, Arnie Bicycle Shop, tandaan nyo na lang yan. Dito yan sa Angeles, Pampanga. Isa to sa pinupuntahan ko dito ngayon na bike shop. Kasi dito ko rin pinapagawa itong bike natin. Yan. Yun, siya nga pala mga idol, meron po akong iniwan nga pala na sticker dyan kay Arnie's Bicycle Shop sa mga ano natin, subscriber dyan dito sa Angeles. Fun time na bisitahin nyo yung shop ni ano, Boss Arnie. Pwede kayo humingi ng sticker natin dyan, nag-iwan ako dyan. Ayun lang ako nakagawa ng sticker natin mga idol. Pwede kayo dumaan doon, magpagawa na rin kayo. <laughs> Okay doon, promise. Magaling sila gumawa. Yun yung setup ng ano natin ngayon, bike. Ha? Natutuwa ako. Hanggang sa paggamit ko ngayon, mas comfortable pala yung ano, dati niyang gulong. Okay na okay siya. Gravel bike. Okay na. Eto na. Perfect para sa akin mga idol.